Bakit kaya biglang tumaba si ganitong artista? O kaya naman, ang tagal na niyang nag-workout, pero parang walang epekto. Pero alam mo ba, may ilang mga artista na hindi lang basta-basta tumaba, sila ay may karamdaman na mahirap labanan, kahit anong diet o exercise pa ang gawin nila. Ito ang hypothyroidism, isang kondisyon kung saan ang thyroid gland mo ay hindi nakakagawa ng sapat na hormones para patakbuhin ng maayos ang metabolism ng katawan mo. At dahil mabagal ang metabolism, mas madali kang tumaba, laging pagod, palaging nilalamig, at minsan kahit anong gawin mo, wala pa ring resulta. Hindi ito simpleng itamad lang t o matakaw. Isa itong seryosong kondisyon na dapat maintindihan natin, lalo na kung ikaw mismo o may kakilala kang dumaranas nito. Carla Abellana. Isa sa mga unang nagsalita tungkol sa kanyang laban kontra hypothyroidism ay si Carla Abellana. Sa loob ng limang taon, hindi siya nawala ng disiplina, nag-fasting siya, nag-ehersisyo ng regular, pero patuloy pa rin ang pagdagdag ng timbang. Sa Instagram, ikinuwento niya na ang kanyang hormone levels ay sobrang labas sa normal. At sa edad na tatlumpu't pito, halos perimenopausal na siya. Sabi niya, kahit gutom na gutom na siya at todo workout, hindi pa rin niya makuha ang resulta na gusto niya. Pero kahit ganon, hindi siya sumuko. Sabi ni Carla, "There really is no shortcut. Having hypothyroidism is a pain in the butt, but there is a way." At yun ang inspirasyon, kahit mahirap kaya pa rin. Next ay si Bea Alonzo, multi-awarded actress na kilala sa kanyang husay sa acting at beauty. Pero noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ibinahagi niya sa kanyang vlog na may P C O S siya at hypothyroidism din. Ito raw ang dahilan ng pagdagdag niya ng timbang. Pero hindi siya nagtago, harap-harap ang sinabi niya. "So yung mga nagtatanong kung bakit ako tumaba, yun po ang dahilan. Pasensya na kayo." And despite that, Bea continues to work on her health. Nag-workout, nagda-diet, umiinom ng gamot at supplements. Hindi siya nahihiya, humaharap siya, at pinapakita na health should come first. Sunod naman si Ria Atayde, proud body positivity advocate. Wala siyang gallbladder, may hypothyroidism pa. Kaya naman, sabi niya, "Losing weight is a lot harder for me than it is for other people." Kapag tinatawag siyang imataba, hindi na siya apektado. Sagot niya, "Go ahead. Call me fat. Anong magagawa ninyo? I'm sick with stuff, can't fix." Kahit ganon, patuloy siyang nagtratrabaho at proud sa kanyang katawan. Si Shaina Magdayao naman, dumaan sa matinding proseso. Taong dalawang libo at labing apat na pa siya na diagnose, pero naghiatus siya noong dalawang libo at labing anim na dahil sa bigat ng pinagdadaanan. Madali siyang mapinsala, mabilis mapagod at hirap sa pagbabawas ng timbang. Pero sa isang interview noong dalawang libo at dalawampu't Dalawa, sinabi niya. Hindi ito nangyari overnight. Grabe yung sacrifices. I had to work out every other day. Ngayon, proud siya na nasa pinaka-fit na estado ng katawan niya. Pinatunayan niyang kahit mabagal, posible pa rin. At syempre, isa sa mga pinakabagong nag-open up ay si Cassy Legaspi, anak nina Carmina at Zoren. dalawampu't apat years old pa lang siya pero ramdam na ramdam niya ang epekto ng hypothyroidism. Pagod siya palagi, sobrang lagas ng buhok, palaging nilalamig na parang may lagnat. Pero higit sa lahat, na-realize niya na hindi lang tungkol sa pagiging payat ang mahalaga. Sabi ni Cassy, "At this point, Cassandra, wag ka nang magpapayat, maging healthy ka muna." And that shift in mindset is powerful. Lahat ng ito, nagpapatunay sa isang bagay. Hindi mo alam ang laban ng isang tao sa likod ng kanilang katawan. Hindi lahat ng tumataba ay tamad. Hindi lahat ng nagpapayat ay okay. Kaya kung ikaw man ay dumaranas ng sintomas ng hypothyroidism, tulad ng matinding pagod, biglaang pagdagdag ng timbang, hair loss, o palaging nilalamig, kumonsulta na sa doktor. Maaaring ito na ang unang hakbang patungo sa pagbuti ng iyong kalagayan. Kung may kwento ka tungkol sa hypothyroidism, ibahagi ito sa comments, baka makatulong ka sa iba. Don't forget to like, subscribe, at i-hit ang notification bell para sa iba pang content na makakatulong sa iyong health journey. At tandaan, hindi ka nag-iisa.